Ayan. Nandito na po kami sa Parliament House. Ayan guys, oh. Papakita ko po sa inyo. Ayan. Diba? Ang ganda-ganda. Oh, amazing. Mm. Ayan. Anong tawag dito, nak?
You can still see the You can still
Hagdan.
Hindi nga kung, kung ano ito, parang yung Malacanang Palace o ano. O parang Malacanang Palace po ito. Ito yung Parliament House na tinatawag po nila.
Yan.
Oh. Ayan, papasok po kami sa loob.
Ito po ang
Parliament House ng Australia.
It's pretty far away.
Ayan, papasok daw ako. Ayan.
eighteen
Ayan.
alone.
ko, guys.
Magpa-picture ako doon. Oh, ayan, pero magbibideo muna ako dyan, oh.
Oh, may mga kamera din dyan, oh, para akong
Artista ngayon, guys. Oh.
I wonder what is this?
Siyempre.
Like activity hall.
Oh, activity hall daw. Activity hall. Yan.
What can we see up there?
Nang anong tawag dyan? Yung pinasukan, elevator, guys. Ay, sus, di kuryente na pinasukan namin kanina, <laughs> guys. Joke lang. Pero talagang hindi ko talaga naalala. Yan ah. Yan. Ganito po kaganda sa loob. Oh, papakita ko po sa inyo ang itaas. Ayan. Ayan. Ngayon, ihaharap ko naman po para naman kahit papaano ay makikita rin po ako sa ayan. Mm. Ayan. Uh, ito po ang harama, harapan ng ano, Parliament House. Ayan po yung mga ano, mga pulis. Ay, naku, Diyos ko po. Ang lamig-lamig. Ayan. <laughs>
All right.
Yan. <laughs> Alam nyo guys, <laughs> ignorante talaga ako. Akala ko itong pintuan na to ay itinutulak. <laughs> Paghawak ko, kusang bumukas. <laughs> Hala, Nandito pa po ako sa loob ng Parliament House ngayon ay pagkakataon ko na guys para mapuntahan yung rebulto ni Queen Elizabeth na iyon. Okay. Saglit lang guys. Alam nyo guys, kanina pa ako na uuhaw. Hindi ako makapagsalita na kanina kaya buti na lang sinabi ng manugang ko na, "Ma, if you want to drink, there is a water there." Oh. Sabi gano'n sa akin. English yun guys ha. Oh, ayan. At least may paisa-isa na po na, ta- na tayong nabibigkas na English guys. Alam nyo ba ito guys? Papakiramdaman ko kung ito ay fake. Ay, totoo po ito guys. Totoo. Oh. Oh. Naandito pa po tayo sa pinakaitaas ng Parliament House. Ayan po yung tuktok niya. Oh, nakikita ba ninyo yung nakikita ko? Palagay ko naman guys ay nakikita nyo na. Ayan. Nandito po tayo guys para magbahagi ng ating mga uh, nakikita po natin dito sa Australia. Ayan. Wala po tayong gagawin ngayon kundi uh, mag-share po sa inyo sa mga ano, yung mga, ano bang tawag dito guys, yung mga napupuntahan ko dito. Ayan, i-share ko po sa inyo lahat-lahat para naman po uh, lahat ng mga nakikita ng inyong inday ay makikita rin ninyo. Ayan. Uh, pwede naman po tayong makipag-picture taking sa kanya. Ang problema guys, nakalimutan ko yung remote ng aking, ano man tawag dito guys, remote na naman po, nasa remote na naman po tayo eh, hindi ko na po makalimutan. Yung pinipindot guys, pare, kahit nasa malayo yung cellphone, yung nakatutok sana sa amin ni Queen Elizabeth ay, tapos i-click-click ko lang na ganyan guys, <laughs> i-click-click ko lang, magpi, mapipicture na po kami dalawa. Ang kaso ay, naiwan na naman ang inyong inday sa kanyang bag sa kotse. Ayan. Dito po sa Australia, at least noon, na-enjoy ko naman yung pagsakay-sakay sa uh, mga kotse ng aking anak. Ayan. Sa, ayan. Dito naman po tayo sa kabilang side guys. Sa, ay, malabo guys sa mainit oh. Ayan, nakatikim na po ako ng ano, ng konting init. Nakakaramdam na po ako. Pero ang ang pagkakaiba dito guys, pag nasa ilalim na, pag sa may nasisilungan na kayo, dito sa may ano, banda rito, sobrang lamig guys. Parang, parang hinihipo po kayo ng ano, ng malamig na malamig na malamig na hangin. Ayan. Dito tayo sa malamig sa malamig guys. Ayan. Pag po tayo ay naandito, Ang sarap ng simoy ng hangin, napakalamig. Pero maganda rin dito, masarap din ang sikat ng araw guys. Kaya susubukan po natin dito. Oh, di ba ang sarap? Oo. Yun nga lang, pagka nagtagal ka dito sa sikat ng araw, eh masusunog ka naman po. Ayan. Nagbibiyak-biyak din po ang inyong balat. Kaya dito sa Australia, ang pinakamabiling product po dito sa lahat ay lotion. Ayan. Ayan. Ayan, tignan po ninyo, oh. Kung nakikita po ninyo itong mga halaman nila dito ay napaka, napaka ano guys, ah, napaka-simple lang po yung mga dito. Hindi po ito namumulaklak. Oh. Kung nakikita po ninyo ito, ang ganda-ganda. Ayan. Dito, bumalik na po tayo doon sa ano, doon sa loob guys, at baka maubusan po tayo ng kape. <laughs> Alright guys, hanggang dito na lamang po. Kung nagustuhan po ninyo ang aking video, paki-likes, comment, and subscribe na, na lang din po. Then click the notification bell for my videos update. Bye guys!